Ayan. Good morning sa lahat ng ating mga viewers. Tayo po ay galing sa meet-up place para makit para makuha natin yung laptop na matagal na nating minimithi dahil nakailang palit na tayo ng laptop. Ang nakuha kong laptop, subukan na natin, ano po. Ang nakuha nating laptop ay H P. Yan, H P. Napakaganda. Siya po ay Chromebook. Subukan na natin ikabit. May kasama nga pala siyang ano, uh, free charger. Yan, napakagandang babae. Salamat. Shout out sa nakadil ko na magandang babae na napakabait. Subukan natin na lagyan ng virtual D J. Ito po ay Chromebook, hindi po siya uh, Windows ten. Pero subukan natin patugtugin na uh, install natin yung uh, virtual D J. At uh, bago yan, ay uh, yung mga hindi pa nagsusubscribe, pa-subscribe na, pa-like and share na rin, at saka comment. At hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na mga video. Ito na po. Ah, ito, dahil ito ay uh, Chromebook. Chromebook, hindi siya Windows ten. Pero ilalagay ko rin siya sa Windows ten. Pero naka-Chrome, eh, siya po ay Chromebook. Ibig sabihin, hindi siya Windows ten. Pero mabilis siya, mabilis siyang computer, ano. Ilagay natin ng uh, ibang apps ng uh, D J, ano. Uh, patunogin natin kung talagang gagana nga. Yon. Okay. Swerteng-swerte natin dahil uh, almost new ang ating pagkakabili ng second hand na laptop. Yan. Ang isusunod natin ay Ang isusunod natin ay uh, D J controller. Yan. Malapit na dumating yung ating order. Yan. Yan lang po at sa sunod na vlog po ulit. Sana lagi kayong manood sa ating mga vlog. Salamat po ng marami.